Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Nandito tayo ngayon sa Barangay Burak, Salcedo, Eastern Samar. Itutour ko kayo guys sa buong Barangay Burak. Come on guys! Ito ang kanilang basketball court, plaza.
Subscribe.
Tapos, yun yung kanilang church. So, iikot tayo ngayon. Go! Yan, mayroon kaming service. Sige guys.
Ay, ikot, diretso.
Ito yung bahay nila Super Tindero nung araw.
Ha?
Wala na yun, binenta na. Ito.
Super tindero tapos.
Yan. Yay! Makakaikot kami sa buong...
Ano na? Sige, man ka mo na na.
Sino yon?
Sinin.
Ah. Yan. Ikot tayo dito.
Hello guys.
Hello guys.
Tayo
Iikot mo muna bago tayo umano. Ituloy mo, ituloy mo lang. Lucian, ikot muna. Isang ikot lang.
Ha?
Ikot mo muna doon. Yan, ikot lang muna. Yan. Ikot, yan. Yay! Yan, yan. Ito ang Barangay Burak. Dito kami pupunta. Magsusukat sila ng kanilang lupain na pagbabahayan.
Lang.
Yan.
Dito pala.
Oh. Yan, oh.
Magsusukat ano?
Susukatin nila. Susukatin nila yung kanilang dating tindahan. Yun, oh. Hi, Jet Jet! Didi!
Hi.
Hi!
Go.
Yan. Hello, Arya!
Please like and subscribe.
Okay, okay. Repeat, repeat.
Repeat.
Okay, please.
Please like and subscribe.
Okay.
Brum daw, brum.
Yan. O, tingnan, baka may ano ah. Mga bubog yan dyan. Hello, Jet Jet. Oh, ang tataba ng talbos ng kamote.
Oh, may ano ah.
Uy, may dadaan na jeep. Ito yung jeep dito, pampasada. Hello, guys!
Ayun, pampasada yan. Papuntang Matarinao yan.
Now?
Ganyan dito sa probinsya ng Eastern Samar.
Anong lugar?
Yan ang jeep na pampasahero.
Anong lugar yung ano?
Galing yan ng Guiuan, Eastern Samar.
Yung nay, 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 nay.
What? Iikot muna sila kasi may pasahero.
Anong lugar yung pumuntang jeep paliko?
O, papuntang Matarinao. Yon. Ito ang susukatin. Ito dating tindahan nila to. So, susukatin nila yung space kung ilan ang sukat. Yan. Thank you for watching!
Bye-bye!